Magandang gabi po sa inyong lahat at welcome back po sa ating channel. Ang pag-usapan po natin ngayon ay tungkol pa rin sa gold, no? Kasi marami pong nagtanong sa atin, maraming nag-comment sa ating mga video, pero hindi ko po nasagot yung iba kasi naging busy po tayo. At bihira na rin po ako nakagawa ng video. Kanina po ay nagbasa ako ng mga comment at mayroon po akong nabasa dito. Galing po ito kay Christy Tem Judy. So, ito po yung tanong niya. Basahin ko lang. Kaya tanong lang po, paano malalaman kung numinipis na ang ginto? At ano ang dahilan? Palagi po bang suot at nababasa? So medyo matagal na po itong comment na ito. Nasa 2 buwan na. Pero ngayon ko lang nagawa ng video. So sa unang tanong po niya, kung paano po malalaman natin kung numinipis na po yung ginto. So ang sagot po dyan ay dapat mayroon tayong timbangan. Kapag tinimbang po natin at bumaba po yung grams niya, ibig sabihin po ay numinipis na po yung alahas na ginto natin. Tapos sa pangalawang tanong naman, kung ano po yung dahilan, yun ba yung palaging sinusuot at nababasa? So sa experience ko po kasi ako po ay mahilig magsuot ng alahas araw-araw. Kagaya po nitong bracelet ko at saka kwintas. Araw-araw ko po talagang sinusuot ito. Sa tagal ko na pong sinusuot ito, hindi po ito nababawasan ng timbang, pati itong kwintas ko. So ibig sabihin, kahit isuot natin araw-araw at palaging nababasa, halimbawa naligo tayo or naglaba tayo, so nababasa yung alahas natin, hindi po yan nakakabawas ng timbang. Ang dahilan po, naglilinis din ako ng mga alahas, no? So dati, ang ginagamit ko pang linis ay yung toothpaste at toothbrush, yung kinukuskus lang. Kapag ganong klase po yung paglinis, ay hindi rin po nakakabawas ng timbang. Pero nung gumamit na po ako ng mini grinder, ito. So may ginawa po akong video nung nakaraan, panoorin nyo po kasi yung singsing ko pong nilinis ay nabawasan po ng timbang gamit po ito. So sa tingin ko yung mga alahas natin na nababawasan, yung nililinis po gamit po yung ganito, mini grinder o di kaya yung ginagamit sa mga nagre-repair ng mga alahas, yung buffing. Marami ng gasgas tapos ginagamitan po ng liha na pino. Ayon sa dahilan na nakakabawas ng timbang. At pangalawa, yung pag nagsangla tayo. So sa sanglaan kasi kadalasan binabawasan po nila ng timbang. Yung kinikiskis po nila sa blackstone at pinapatakan ng nitric acid, hindi po yan nakakabawas ng timbang kung isang beses lang kayong magsangla or dalawang beses. Pero pag paulit-ulit na nating isangla yung isang alahas natin, pwede rin po mabawasan ng timbang kasi saka kiskis. So yun po yung pangalawang dahilan, no, kung bakit numinipis yung alahas natin. At pangatlo ay kapag nagsangla po tayo. Karamihan po kasi sa mga pawn shop, yung alahas natin ay binabawasan po nila ng grams, ng timbang. Sinasabi ng iba na malaki yung binawas dahil sa pagkuskos, kuskos doon sa blackstone at pinapatakan ng acid. Hindi po yun nakakabawas ng timbang kung isang beses lang po natin sinangla or dalawang beses. Maliban lang po kung maraming beses na po natin isangla yung alahas natin, pwede pong mababawasan ng timbang or numinipis. Pero ang napansin ko po talaga, kapag nagsangla tayo, may mga pawn shop po na binabawasan po talaga nila ng timbang. Kaya iniisip po natin na yung alahas natin ay numinipis na kasi bumaba yung timbang niya nung pagkasangla. Pero ang totoo po niyan, sinadya talaga ng mga pawn shop na bawasan ng grams. Lalong-lalo na po kung yung alahas natin ay luma. Siguro ganun po talaga yung diskarte nila kapag nagsangla tayo. Katulad nito ay sinangla ko to nung January 29. May video rin akong ginawa niyan. So ito po ay 3.8 grams, sinangla ko po sa M. Lhuillier. Ang timbang na lang po sa kanila ay 3.7. Pero nung tinubos ko po ay tinimbang ko uli pagkadating, 3.8 pa rin sa timbangan ko. So ayun, hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po.